At yan, tapos na yung aming uh, isang oras na pagbibisikleta at naka fifteen kilometers kami ng layo na tinakbo. Kaya ta, as usual, andito na naman tayo sa Amasak Bukhari Restaurant na kung saan uh, dito kami kakain. Ayun yung aming uh, bisikleta. Pasok lang ako sa loob mga kajuit at mag-order. Ayan. Ito yung kanilang pagkain. Mostly chicken. Wahida, ano ba yun? Paham? Paham? Ayan, order lang ako ng aming uh, makakain. Ayan yung kanilang uh, lutuan. Ayan, mayroong uh, lechong manok. Pero mas maganda yung uh, paham o grilled chicken. Mga kajuit, uh, order lang ako ng paham na talaga namang uh, ito yung lagi namin binabalik-balikan sa restaurant na to. Nos paham, uh, wahida Pepsi? Wahida Coke? Hada bottle, bottle.
twenty-five.
Ayan, marami rin talagang kumakain dito sa Bukhari Restaurant na to. Ayan, may mga kapwa Pinoy din tayo na <laughs> kumakain dito. Dito nga pala sa Saudi mga kajuit, hindi uh, uso yung pinggan, naglalatag lang ng plastic. Ayan. Para latagan ng pagkain. So, ayan yung uh, aming uh, sausawan, uh, blended tomato, cabbage at sibuyas. Yan ang uh, hindi nawawala dito yung sibuyas. Ayan. Sa kanila is kabsa, yung kanilang in-order. So, inaantay pa lang namin yung aming order. Ayan nga mga kajuit, habang inaantay namin yung order sa kabilang uh, table, uh, dumating na yung kanilang order, mga kababayan din natin na Pinoy yan.
Ayan mga kajuit, dumating na yung aming order. Ah, napakasarap na faham. So kainan na. Lalatag lang to dito sa plastic. Ayan, saka pa pipigaan ng kalamansi. Ayan. Ganyan kasarap yung uh, kanilang uh, grilled chicken. Inihaw na manok. Ayan, kain na tayo mga kajuit.
Mainit. Kain tayo.
<laughs> Mainit pa, mainit na mainit pa itong uh, kanin, yung kanilang inihain.
Ayaw kaya tayo niyo. Biryani.
Thank you for watching.
Biryani ka Jo, no?